So ayan mga ka-journey, ayan, nag-stop muna kami dito sa may place na to kasi gusto naming mag-view at yung sasakyan na una na kasi maglakad lang kami. Ayan. Dito lang kami sa may viewpoint. Oh, wow! Ganun pala yun. Yan, ang pupuntahan namin. Hindi ata makita. Yan sa pinakababa yung brown. Kitang-kita yung brown dito. Yan, ang ganda ng weather ngayon.
Napulat yung damo.
And say hi, Chan Chan! Oh. Hi, I'm Chan Chan Chumis Karwadi. <laughs> And yun, may mga ano dito. Mga puros ano dito. Mga puro garden. Ano yan? Tinatawag nun?
Ayos na?
<laughs> Follow Rambo ah.
Oo.
Ayan, sobrang mahangin. So kami ay maglalakad. Nag-ride lang kami kanina sa sasakyan, pero kami maglalakad ngayon.
Anong may tanim doon? May tanim. Tignan nga natin.
Ayan, oh. So ako naman, gamitin ko nga to. Hawakan mo.
Uy! Ew!
Ay, ay! My gosh! Tingnan nyo yun. Yak! Budo-budo! So ayan, ayusin ko muna tong
Shoal.
bandana ko. Ibandana ko ites. Yan, ganyan. Para ano tayo?
Rambo.
Rambo. Rambo 3.
Nauna si Rambo to eh.
Nasasakyan si Rambo 2.
Ayan, tingnan natin yung tanim dito kung anong... Ikaw nga ang titingin. Sili yata.
Mga pananim dito ay, tignan natin. Let's check. Check natin. Ayan o. Sili. Alam nyo ba yung bell pepper? Ayan, mga bell pepper yan. Ayan. Yan, mga bell pepper hanggang doon sa... Ayan, may mga nag-harvest to. Let's go. Very madami ang pine trees dito. Sobrang ganda. Nakaka-refresh ng mind. Hanggang ba naman dito ang iniisip ko ay yung work ko, ma'am. Ay, sa ano? Sa next month.
Anong next mo?
Next month.
Hindi din magtumba.
In 2 weeks pala. Babalik na ulit sa work. Yan. <laughs> Sige. So ngayon, mag-ikot-ikot muna tayo dito sa nature earth.
Lugan.
Nature vibes muna tayo ngayon. Di ba, Chan Chan?
Oh.
Daming pine trees dito. Ayan o. Ayan. Sobrang fresh yung air. Fresh air. Top. Nung masasabi mo dyan sa baba?
Very nice.
Very nice daw. Sika nga dyan dyan.
Ang ganda.
Ang ganda daw. Yes. Let's go. Let's go, amigo. Mahangin. Ang ganda ng hangin.
Ang ganda ng
Nakaka-refresh ng mind.
abulin abulin. Baba.
Andon na yung elf na sinakyan namin kanina. Yan, nakarating na. At kami ay naglalakad pa.
Naglalakad pa. Tara na.
Ito yung dalawa na iwan doon. Sunod tayo sa farm.
Lamlamit akong dumatang.
Sarap magbike dito. Ayan mga ka-journey, nakarating na tayo dito sa pinakababa. At dito yung farm. May
May natuyong vegetable na
vegetable kagad sa na sumalubong sa atin.
ilalim.
Yan oh.
Ayun, ayan ang may vegetable sa baba na natuyo.
Yan oh. Ito.
Nga po.
Ito ay
Da, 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 da.
cabbage.
Daddy, lugan.
Yun yung elf na sinakyan namin kanina.
Ay,
Nauna na. Woo, sarap dito. Andito tayo sa gitna ng mga kabundukan. Yan oh.
ayun yung mga
Nagtatanim pa lang sila. Kaya brown na brown.
tayo. Daddy,
Tingnan natin yung what is this? Ganun ang ginagawa nila sa pagdilig.
Dilig ng halaman.
Sino na? Bungok. Ay, Chinese cabbage pala ito. Yun o, hanggang doon. Dami. Anong masasabi niyo mga ka-journey? Di ba super ganda at napapaligiran ng nature.
Manipud sin nanilata, adak maibaga sanlayan ay ka inparig na ikarkararag ko ay dalanan na po ay manabataya mailakasinsan pintas di mo. Sik ay malalagip ko inaldaw yan nilabi. Whoa, danan ko. Whoa, sikay gapo. Tarigagay
Sikadi ay mananamnam nangita ulis ragsak ko sa Pay kuma ta sik-a di maila. Salamat Apo, ta sik-ay nasabat ko. Indawat dakay nangipailas usto ya pudno ay danan ko. Sik-ay malalagip ko. Inaldaw yan nilabi. Wow, danan ko. Wow, sikay gapo. Tarigagay ko.
Sik-a di nakariknaan, si usto ay layad.
Sik-a di nakailaan, si usto ay danan.
Ammok sik-ay paran sak-en.
Ya sak-en paran sik-a.
Sik-ay luwag ya silaw sin ay danan
ko.
Sik-ay malalagip
ko. Inaldaw yan nilabi. Wow, danan ko. Wow,
sikay gapo.
Tarigagay ko.
So ayan mga ka-journey, nandito na kami sa baba. So kita nyo yung daanan doon. Ayan o. Yung dinaanan ng sasakyan na to, ayan. Masyadong <laughs> paakyat yan pero carry naman. Ayan. Nandito pala kami sa family farm. Ang layo pero ganun talaga kung saan ang place. So ayan. May mga konting tanim nila dito. Ayan, ito ay mga ano to, wumbok. And sa taas naman ay, yan, puro pine trees.
And namasyal pala si ano dito, ka-journey. Andito siya, nag-re-rest muna. Gusto daw niya tignan dito sa place namin. Ayan, hanggang pala yan sa baba. Ayan o. Hanggang sa baba yan.
Dito pala nanggagaling yung vegetable natin.
Oo. Nanggagaling yung...
Yung sabi ninyong vegetable sa Baguio, dito nanggagaling.
Oo.
Sa mga lugar na mga ganito.
Yes, tama ka. Tapos so, puntahan natin yung sa kabila naman.
Andun pa oh.
Kasi nandito tayo sa first...
Area.
Yes, first area. Hindi pa to natamnan. Yung mga ano to. Ang tawag yan? Nakalimutan ko. Tractor. Yan, mga gamit. Tapos dito sa baba naman ay kasama pa rin naman hanggang doon. So, ang pupuntahan natin mamaya ay sa baba naman kasi may baba pa to eh. So, ganda ng weather oh. Paisa-isa lang yung mga clouds. Anong masasabi mo dito sa ano? First time mo dito.
Amazing. Napakaganda.
Yan. Ikaw, Chan Chan. Ano? <laughs>
Mayat isura.
Maganda daw dito. Medyo mainit pero mix yung hangin. Ang ganda. So mamaya puntahan natin doon mga ka-journey.